So guys, ngayon for today's video guys, uh, paano maglagay ng tubig sa tangke ng mixer. So guys, lagyan naman natin ng hose. Siyempre bago ang lahat, eh, salpak natin muna tong hose dito. Buksan natin to. Eh, salpak muna natin bago natin buksan. Guys, wala nang maghawak sa camera guys. Yan, hindi na. Pwede natin buksan to dito guys. Ito lang naman buksan sa tangke. Yung tangke na yan, pagkargahan mo, ito lang buksan na. Ganun lang. Tapos, yan, okay na yan. Siyempre, higpitan natin muna. Make sure natin na mahigpit. Ano to? Buksan natin guys yung ano, gripo dito. Okay guys, buksan lang natin to. Up, yeah. Ayan. Ayan. Malalaman natin to guys, pag napuno, nag-overflow dito. Ito. Napuno na yung tangke niya. Okay na. Tayo lang natin mapuno guys. So bantayan lang natin baka mag-overflow hanggang sa mapuno na. Tayo dito guys. Selong tayo. Ikutan muna natin ang ating unit. O truck. Malinis naman. Yun, puno na. Tayo lang natin to. Yan lang. Ah, ganun lang guys, kasimple guys. Uh, yeah. Spray natin yung ulo ng truck natin.
Yan na to guys. Patayin na natin, patayin. Balik na tayo sa unit. Maligo na unit natin guys. Yeah. Punta na tayo ng ano guys, batching. Yeah. So tayo atras, atras. Adjust muna natin yung manibela natin para maganda yung pag ano. Ito lang adjustan niya guys, adjustan. So siyempre atras na tayo sa likod. Nasa tayo guys bago mag ano, mag atras, baka mamaya may biglang bubulaga sa likod. Kaya maganda yan, malayo pa lang nakikita niya na. So bagong ligo lang, medyo malaki ng sila, ano, hindi natin napunasan. So mamaya matuyo yan, basa kasi kaya medyo ano. So tayo guys, atras. Ayan, dahan-dahan lang atras kasi maganda yung safety tayo pagka nagmaniho. Takbong ano lang, takbong pugi lang. So dalawa naman titingnan mo nito. Dalawang side mirror saka sa harap, sa likod. Yan, pinakamata natin. Salamat guys, uh, panonood. At yun lang, salamat. Sa mga di pa marunong maglagay ng tubig, sa mga, para to sa mga hindi pa marunong. Exhaust guys to. Yan, umugong yung makina eh. Ayun na tayo guys, papunta tayong kabilang batching sa baba. At salamat guys sa panonood. Hanggang sa susunod.